Ang tawag dyan, eto.
Frappe. Chocolate chip.
At saka Java chip.
Ano, triple mocha to, yung isa.
Eh, eh yung puti.
Yung puti, cho- cookies and cream.
Doon, ano sa kanila.
Kain-kain ng tira-tira.
Yung order sa akin tapos na ano siya. Isang nachos tsaka isang fries. Order.
Mm.
Ayan, dark choco.
Java chip.
Ay, Java chip. <laughs> Yan, may gatas.
Mahalaga ang gatas, guys.
Oh, mahalaga raw.
Hindi yan magiging, ay, gago, masarap.
Hindi magiging masarap pag walang gatas. Saka siya pupunta doon. Sweetener.
Sweetener and three pumps of espresso.
Espresso daw.
Ganun lang kadali. Diba?
<laughs> Tapos agad.
Ano na yung frappe, guys? Walang kahirap-hirap. Guys, sali mo siya.
Oh, meron siyang uh, buong apat na ano. Apat na frappe.
Flavors. Tapos, wait lang po.
Whipped cream naman.
One tablespoon whipped cream.
Mukha namang one day and one tablespoon eh. Oh. <laughs>
Hmm, madami-dami siya. Tapos lalagyan natin siya ng mga ano, kaemehan ng taon.
Chocolate, chocolate syrup.
Chocolate, dahil ito ay mocha. Tapos, tingnan natin. Cookies and cream. Ay, hindi. Crush Oreo. Tapos, itong dalawa ay kunti lang. Choco sprinkles. Okay na.
Tapos na ang kanyang, ayan, galing. Galing ni Geraldine magbarista.
Hmm, kunin niyo na ako.
<laughs>
Kunin niyo na ako Starbucks.
Starbucks agad.
Shout out. Tapos, chocolate chip.
Gusto ko sanang tumulong sa ganyan kaya ang labo ng mata ko.
Okay na po.
Hindi ko na mabasa yung mga instruction yan. Na serving na siya.
Chocolate chip, Java chip. Ito, triple mocha to.
Sila.
Triple mocha to. Ano po ito? Triple mocha, tapos ito ay Java chip. Yung dark